Sa Davao City, tatlong drug personalities ang arestado sa tatlong magkahiwalay na anti-illegal drug operation na ikinasa ng otoridad. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Ikinasa ang operasyon mula June three hanggang June four, twenty twenty-five. Nakumpiska ng Police Station two San Pedro ang suspected shabu na nagkakahalaga ng eight thousand five hundred pesos. Nasamsam naman ng Police Station eight Toril ang pinaniniwalaang shabu na nagkakahalaga ng seven hundred forty-eight pesos. six thousand nine two hundred forty-eight pesos naman ang halaga ng marijuana leaves ang nakumpiska ng Police Station fifteen Ecoland kasama ng P D E A. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.